Napabalita siyang karelasyon ni Sunshine Cruz, pero ngayon ay usap-usapan ang kanilang hiwalayan. Tara at kilalanin natin si Atong Ang. Ipinanganak si Charlie Atong Ang noong August twenty-nine, nineteen fifty-seven sa Mandaluyong City, Metro Manila. Si Atong Ang ay kilalang kilala bilang isa sa pinakaprominenteng operator sa industriya ng sugal, tulad ng S T L o Small Town Lottery, na siya ang pangunahing operator nito sa ilalim ng P C S O. Kasama rin siya sa co-founding team ng U F C C o Ultimate Fighting Cock Championship na layuning gawing mas global ang sabong sa format ng M M A style entertainment. Hindi naging madali ang landas ni Atong. Noong early two thousand, naging sentro siya sa kontrobersiya sa plunder case ni dating Pangulong Joseph Estrada. Na-convict siya sa kasong bribery at na-extradite mula sa Amerika pabalik sa Pilipinas. Kalaunay, pinayagang mag-probation. Noong December twenty twenty-four, isang video ang nag-viral kung saan makikita magkasama si Atong Ang at ang kilalang aktres na si Sunshine Cruz sa isang eroplano. Hindi nagtagal, kinumpirma ni Atong Ang mismo na may relasyon nga sila. At noong Enero twenty twenty-five, mas naging malinaw sa publiko ang kanilang pagsasama nang magkasama silang dumalo sa isang kasal. Pero nitong mga nagdaang buwan, may mga bali-balitang sila raw ay hiwalay na. Ano ang masasabi nyo dito? I-comment mo na yan and don't forget to like, share, and follow for more content like this.